Dalawang koponan na ang aabante sa semifinals ng FIBA World Cup para maiuwi ang Naismith Trophy.
Mamayang gabi na rin makukumpleto ang mga bansang pasok sa semis. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Dalawang teams na ang pasok sa semifinals ng twenty twenty-three FIBA World Cup. Tinalo kahapon ng Team U S A ang team ng Italy in a dominant manner, one hundred to sixty-three sa Mall of Asia Arena. Naging mainit agad ang Team U S A at lumamang against Italy ng twenty-two points at the half. Patuloy ang pagpuntos ng U S A at tuluyan na nilang tinambakan ng Italy ng forty-one points sa fourth quarter. Pinangunahan ni Tyrese Haliburton ang scoring ng Team U S A with eighteen points, habang si Austin Reaves naman added twelve points.
I think what, you know, a lot of people don't understand is how good teams are. You know, guys that have played basketball for a long time, played together for a long time, and, you know, have that chemistry.
Serbia naman ang isa pang team na nakakuha ng semifinal spot matapos sila talunin ng Lithuania eighty-seven to sixty-eight. Bogdan Bogdanovic fired up Serbia with twenty-one points, four rebounds, three assists, and two steals. Maagang nag-init si Bogdanovic, firing up eighteen points in the first two quarters. Dahil dito, ay nagkaroon ng eleven point lead ang Serbians bago pumasok ng third quarter. Mamayang eight thirty p m malalaman kung Canada ba o Slovenia ang makakatapat ng Serbia sa semifinals. Nagsimula naman na kaninang four forty-five ang bakbakang Germany at Latvia at dito malalaman kung sino ang tatapat sa Team U S A sa semifinals. Naglabas naman ng statement ang South Sudan Basketball Federation matapos ang incident ng player nilang si Nuni Omot at Serbian player na si Borisa Simanic. Ito ay matapos matanggalan ng kidney si Simanic matapos matamaan siya ni Omot sa tagiliran. Sa statement ay nagsorry si Omot kay Simanic at sinabing naiintindihan niya raw ang bigat ng sitwasyon at walang sino mang player ang dapat makaranas nito. Matapos naman ang kanyang stint sa FIBA World Cup ay balik Japan na si Kiefer Ravena. Ito ay matapos kumpirmahin ng Shiga Lakes na nasa Japan na si Ravena.
I'm here back again in Japan. Excited and looking forward to playing for you guys.
Dahil dito ay mukhang tabingi ang chance na maglaro si Kiefer sa nineteenth Asian Games. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.